Welding mo to.
Ito mga ka-works. At lagutok-lagutok kung tawagin nila. Ayan. Kung naririnig nyo mga ka-works. Yan. Yan ang ingay niyan. Ang sabi ng client, uh, bearing daw. Pero kadalasan, mga nangyayari na to, kapag sobrang tagal na ng unit, nagkakaroon talaga ng lagutok-lagutok. Ayan o. So, ating diskubrehin kung ano nga ba yung lagutok na yan. Kakalasin ko muna mga ka-works. Double check ko na kung ano ang problema. Yan. Okay naman yung mga gearings, wala namang problema. Yung bearing, ito, napalitan ko na rin kasi sabi ng customer, palitan ko. Kasi ito yung sabi niya na nakalog daw. Kaya siya may sabi, nakabili na rin ng bago, pinalitan ko na rin. Ito na yun mga ka-works. Yan, bago na yung bearing niya. Yan. Tapos, pero ito dati ko na mga ka-works nagawa sa mga yung tumutunog na lagotok. Yan. Ito, okay na yung mga bearing na yan. Ang sasabihin ko sa inyo, ang nagiging problema ng lagotok, ewan ko sa mga iba nagawa na palit bearings, ito yon. Pero hindi mo na kailangang gumastos na malaki. Uh, machine shop lang o press. Ito yon, oh. Pakita ko sa inyo kung anong dahilan ng pagiging lagotok niya. Kita ba sa camera? I-zoom natin. Yan. Yun. May clearance. Wala naman siyang bungi. Yan. Kitang-kita ba? Yan. Yung iba pinabibili nito ng bago. Pero pwede na may pa-machine shop, ipapapress mo lang. Para wala na yung problema ng lagotok niya. Yan ang mga ka-works. So, ipinakita ko na sa inyo kung anong dahilan ating ibalik sa dati. Ah, napapress ko na. Yung before and after, zoom uli natin ah. Susum ko para makita nyo. Yan. O, diba? Yung kaninang gilid, wala nang clearance. Yan yon mga ka-works. Okay na. So, mali yung diagnose na kuwan, bearing. Ito lang yung problema talaga. So, ito mga ka-works, bubuuin ko na.
So, wala na tong mga lagutok-lagutok. Kasi kanina, yung pag ginanyan mo, ang lakas talaga ng clearance. So, ito mga ka-works, ah, okay na yung kanyang unit. So, yung mga may problema dyan ng mga mags, yung side play, wala talaga yan dapat. Pero yung, ah, forward, upward, tsaka yung likod, ah, normal lang yan. Huwag lang sobrang lakas. Kanina kasi sobrang lakas nito mga ka-works. So, sabi ng client ay bearing. Pero hindi naman bearing ito. Pero pinalitan ko na rin kasi yung pinagtanungan niya, pera. Yung pinagtanungan kasi niya, bearing daw ang problema. So, sa iba nagtanong, pero sa akin nagpagawa. Dinouble check ko, hindi pala bearing. Okay ang bearing niya. Yung pinakita ko sa video, yung kanina, yun ang sira. So, yun ang nangyayari sa mga lagotok-lagotok pag ginanyan. Malakas ang play pag ginanyan, malakas ang tunog, tsaka yung side play. So, yun mga ka-works, okay na to. Salamat.